Ah! Ano gagawin mo? Gago, napatili ako.
No backing out now. This is progress.
Progress. After mo masuntok. Hello guys, di pa ba tayo uwi?
Nagugutom na kasi ako.
Patay gutom ka lagi, no?
Payat mo, pero ang lakas mo kumain. Libre mo na lang kami.
Mo talaga, ikaw na lang yung kumuha. Ikaw yung nagnakaw.
Talaga?
Kahit mo yung gago mo yung kay Calix.
Tapos sa palabas! Lipat na kayo ng channel. Asim nyo.
Good job. Pakialamera.
Sorry, nabuksan ko na.
Isang minuto pa lang ako nakapikit, tapos uwi na. Patawa kayo.
1 minute na lang, Jay. Sa inyo ko na matulog.
Ikaw bumangon dyan, imamua-mua ka ni Kiefer.
Alin?
Hinahanap mo?
Yung test paper ko.
Pinasa ko na kay Sir Alvin kanina.
Ano? Hindi pwede! Wala pa akong sagot! Itiwan mo nga ako! Dapat dito sinasapak kay Maldita! Sabihin mo sa akin may siyanse ka.
Yayamanin? 99.9? Germs lang? Tali-talino rin pala tong lalaki na to. Ito pa isang germs.
Nice ass, Jay. Ay, sorry, sorry.
Ang linggo na akong invisible ah. Ano kaya balak ng mga ulupong na to sa akin?
Ka, tumutupad ka. Dahil dyan, tropa na tayo. Pero kahit lang ah, secret tropa. ST.
Well, at least ngayon may ST na ako. Secret tropa.
Baba!
Ha? Bakit?
Baba ka dyan.
Hoy! Hoy, aba! Ah, sige! Magbisikleta ka! Dito ako! Kuya, tara! Sa W.
Kabawi ka na kanina. Huwag ka na makulit.
Kulang pa yan. Sa kabila naman. Ako talaga yung nag-umpisa ng gulo. Ako po yung may gawa niyan lahat. Nahihiya na pong aminin niyang mga yan na babae may gawa niyan sa kanila.
Boyfriend mo ba yan?
Ay, ha? Eh, hindi po lang.
Eh? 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 Shit.
Wow! <laughs> Calm down! Napansin ka ba sa test paper ko nung pinasa mo yun kay sir?
Ah, I did that.
Ang alin?
Yung exam mo, sinagutan ko.
Ha? Sorry lang, okay na.
No. Hindi ako nagsasorry. Nakakababa ng sarili.
Tagal.
Singit ka na naman.
Pakialamera ka na naman. Order namin.
Ayos ah. Neg pa yung listahan ng utang ah.
Bibigay-pugay kami sa watawat.
Gago, anong watawat?
Respect the bug! Ha!
Hey! Ikaw, sumasali ka pang bata ka ah.